Mga madam, kauuwi ko lang. Kakagaling lang namin ng BDO. Nakakangatog. Nakakainis yun eh. Pinaghirapan ko, ganun-ganun lang. Tapos sasabihin lang nila, ano, iimbestigahan lang. Mga madam, wala muna magsisend sa BDO namin kasi nahack po yung account namin. As in limas talaga. Wala talaga silang iniwan. 223 yung iniwan nila dun sa bangko namin. Kauuwi ko lang, yung sa may mga order, saglit lang mga madam, ayusin ko yan maya-maya. Nakakasama lang yung sakit ng loob ko eh. Kasi pinaghirapan namin yun, pinagpaguran ko yun ng ilang linggo. Tapos ganun-ganun lang mawawala sa BDO. Wala namang OTP, walang OTP. Walang OTP ano. Sinend ako, wala akong ibinigay na ganun sa kanila. May tumawag na sabi nila, taga BDO, ang inaano ulit tungkol dun sa apply ng credit card, yun yung inano. Tapos, meron silang hiningi din dun sa ATM ko. Pero wala silang hiningi na yung username, password, walang ganun. Walang ganun na, walang ganun. Wala akong binigay sa kanila ng ganun. Tapos yung hindi ko na ma-access yung account ko sa BDO kasi ako lang naman humahawak ng BDO. Hindi ko na siya ma-access, hindi ko na siya mabuksan. <laughs> Tumawag ulit sila. Ang sabi, pumunta daw ako sa ATM machine para palitan yung PIN. Mag-change PIN. So ginawa ko, nagpunta nga ako dun kasi hindi ko nga ma-access kasi hindi ko ma-monitor yung online banking ko. Hindi ko ma-monitor dahil nandoon lahat pumapasok kasi exceed nga lahat ng GCash ko. Exceed kami lahat. So lahat nandoon pumapasok, pati hulog sa paluwagan ngayong katapusan, nandoon pumapasok sa ano. So ako nagmamadali akong palitan para nga ma-access ko yung online banking ko. So hindi pa rin ma-access, sabi after 1 hour. After 1 hour, nagulat ako kasi dun sa email namin, dun na may umaawas na 72,000, 28,000, 19,000. Hanggang sa maubos yun yung pera ng laman ng BDO ko. Nakakangatog kasi ng laman eh. Kasi Yung pinaghirapan ko, yung puyat ko, nandoon. Tapos ganun-ganun lang. Isang iglap lang, limas talaga lahat. Wala talagang iniwan. Tapos pumunta ako ng BDO. Ang tagal, ang tagal pa nila bago nila i-block. May block yung ATM ko tsaka yung online banking ko kasi nagbabawas na nagbabawas. Kasi kapag online daw, kailangan sa through phone pa, itatawag pa sa kanila. Itatawag pa sa kanila yung sa online. Hindi yung, kasi yung branch namin is sa dito sa Taytay, eh sarado ngayon, di ba, kasi Sabado. Pumunta ako ng SM Taytay, doon itinatawag lang nila, ganyan. Tapos iimbestigahan lang, gano'n. <sighs> Nakakaano na, naiiyak ako sa inis. Kasi yung pera na yon pinaghirapan ko, ganun-ganun lang mawawala. Inang BDO to. Nakakangatog. Nadami ko, nandun ang pera ng paluwagan namin na 100,000. Nandun ang lahat na nagbabayad ng payment kasi wala kami talaga, wala akong ibang mode of payment kundi cash lang tsaka online kasi madalas naman ang mga customer ko online eh. Tapos ganun lang. I-stress. Hindi ako nagla-live ng ganito. Never ako nag-live o nagpakita ng sarili ko kung ano-ano man. Ngayon lang talaga BDO kasi grabe yung ginawa niyo sa akin eh. Ang laking halaga, no? May mga obligasyon din ako, may mga babayaran din ako ng mga supplier. Buti kanina nabawasan na yung iba. Nakapagbayad ako sa ibang supplier. Pero grabe, ang laki po talaga na nakuha saglit na saglit lang. Ang sakit sa loob. Grabe, kanina pa ako iyak ng iyak kahit nasa biyahe ako. Umiiyak ako. Kasi hindi ko matanggap na ganun lang na mawawala yung pera na pinagpaguran. Yung pinagpaguran ko, pinagpuyatan ko ng gabi-gabi. Kahit madaling araw. Kahit madaling araw, naghahanap ako ng kalakal. <laughs> Para meron akong pambenta, makarolling yung puhunan ko. <laughs> Tapos ganun-ganun lang na mawawala. Sobrang sakit. Nag-live ako, hindi ko kaya eh. Hindi ko kayang solohin yung ano ko, yung ganito. Na alam ko, kasi syempre may mga kailangan akong bayaran na ibang supplier. Yun din ang iniisip ko. Lumalaban ako ng patas, wala akong inaagrabyado ng mga ibang tao.
Tapos ganun-ganun lang mawawala yung pinaghirapan ko. Kanina pa, mula nung pumapasok lahat ng sa email <laughs> na nagbabawas, nangangatog na ako na tumakbo kami kasi walang ibang open na BDO kundi ang SM Taytay lang. Eh dito sa amin, ang traffic pa. Makatakbo ako, grabe. <laughs> Pagdating namin, wala na eh. Limas na talaga nila lahat. Unang transaction, ang lalaki na. Merong mga GPay, hindi ko alam kung ano yun. Na-link nila yung account namin sa iba. Tapos, yun, binayaran nila. Merong may mga number-number lang na mobile. Hindi ko alam kung GCash o Paymaya yung mga yun. Na-send na agad talaga nila. Delikado ang online banking. Ngayon ko lang na ano. Grabe, naranasan ko ang laking halaga nung nawala sa ilang minuto na yun. Ang sakit lang sa loob kasi pinagpaguran ko yun. Minsan umaga na ako natutulog. Alas 4, makakauwi kami dahil lang hanap kami ng paninda. Tapos ganito-ganito lang mawawala yung pera. Tapos sasabihin nila, iimbestigahan. Walang kasiguraduhan kung mababalik yung pera na yun. Ano BDO, ganun-ganun na lang. Sa inyo na yung pera na ganun kalaki. Sakit lang sa loob. Totoo. Hindi ako makapag-reply. Ang dami nagme-message. Hindi ko po ma-replyan isa-isa kasi kanina nasa video ako. Nasa SM kami. Inaayos namin. Tapos ang tagal pa sumagot sa telepono ng mga tawag doon, yung mga officer nila sa online. Ganun lang. Tapos iimbestigahan pa 5 to 10 days working yung pag-iimbestiga nila. Pero walang kasiguraduhan kung maibabalik nila yung pera na nakuha dun sa account namin. Kasi ang inaano ko, wala naman akong binigay na OTP, wala naman akong binigay na <laughs> username tsaka password. Yung ATM nasa amin. Yung online nasa akin, kaya lang yung online nga after nung ano, hindi ko na ma-access, hindi ko siya ma-access. <laughs> Yun pala, meron na siguro, yun na, sila na yung nag-a-access ng ganun. Tapos, wala na, unti-unti. Kung kani-kanino na nila pinagsisend yung pera. Sakit sa kalooban. Hindi ako nagaganito. First time kong ginawa na magganito kasi ang sama ng loob ko. Alam mo yung lumalaban ka ng patas, nilalaban mo para, siyempre, ako yung nagtatrabaho, may anak din akong pinag-aaral, kailangan doble kayod. Meron din akong binabayaran. Tapos ganun-ganun lang mawawala. Di ba? Ang sakit.
Diyos ko, BDO. Please lang, ibalik niyo. Sana mabalik. Kasi marami din akong kailangang bayaran. Ano? Hindi, yung mga message hindi ko pa po mabasa. Pasensya na. Yung mga may booking, mamaya po aayusin ko lahat. Lalo yung sa Bacolod. Saglit lang po yung sa Bacolod. Nandito yung items. Yung <laughs> lesson learned to, hindi na ako gagamit ng online banking. <laughs> Grabe yung pinagpaguran ko, ganun-ganun lang mawawala. Isang iglap lang, minuto lang eh. Minuto lang po talaga. Nalimas talaga nila lahat yung pera na pinagpaguran ko. Alam mo yung dami ko pang walang restock na items. Dahil nga kanina, nagpabook ako ng mga ubas. Meron akong mga binayaran yung mga ubas. Nandoon yung pera, kaya pinapasok ko lahat. Kasi po wala akong GCash ngayon, kaya BDO yung ginagamit ko. BDO lang yung true way ko para makapagbayad ng payment sa akin. Kasi lahat kami dito, exceed na sa GCash. No choice ako, BDO lang. Tapos ganito naman pala yung mangyayari. <laughs> Ang sakit, ang sakit. Grabe. <laughs> Yung nilalaban ko ng patas lahat. Wala naman akong inaagrabyadong tao. <laughs> Tapos ako, kami pa yung gaganito, eh, yung magaganito. Ang sakit lang sa loob. Ang sakit lang sa loob. <laughs> Sakit lang sa loob. Kasi meron talaga kaming yung sa BPI, yun yung ginagamit ko talaga madalas. Kaya lang mahirap kasi gamitin si BPI kasi si BPI may OTP, OTP pa, kailangan magte-text pa sa SIM mo. Mas maganda pa pala yun kaysa dito kay BDO na wala naman. Mabilis nga gamitin. <laughs> Lilimasin niya naman yung pera mo. <laughs> Ang laking halaga po kasi, kaya nakakangatog. <laughs> Nanghihina ako. Hindi ko alam paano ko mag-uumpisa. <laughs> Sana naman, sana maibalik ng BDO. <laughs> Ang dami ko na napapanood na ganito, akala ko hindi totoo eh. Ngayon kami po nakaranas, grabe. Grabe yung <coughs> ano.
Tapos ganun lang sasabihin nila sa'yo, iimbestigahan nila, hindi nila magagawan agad ng ura-urada. Pero kapag tayo nagwi-withdraw ng sarili nating pera, ang dahil sobrang higpit nila. Pero ito yung pera mo na mawala, na ganun-ganun lang, wala silang action na agad na gagawin. Mag-aantay ka pa 5 hanggang 10 araw bago dumating yung investigation nila. Tapos yung investigation, hindi mo pa sigurado kung maibabalik sa'yo yung pera. <laughs> Grabe, grabe, grabe ka BDO. Nangangatog ako sa sobrang nanghihinayang ako dun sa pera. Grabe. Yung pinagpaguran ko gabi-gabi. Kahit gabi na, madaling araw, umaalis ako. Kumukuha ako ng mga paninda. Ina, ganun-ganun lang na mawawala. Grabe. <laughs> Grabe talaga. <laughs> Mga madam, pasensya na doon sa mga hindi ko nare-replyan kasi kanina <laughs> wala talaga ako. Tumakbo ako ng SM Taytay para maayos sana. Kaya lang, nung na-block na nila yung online namin, tsaka yung sa ATM, wala na, nalimas na talaga. 223 lang. <laughs> Tangina, 223 yung iniwan. <coughs> Kanina pa ako umiiyak, mga madam. Papunta pa lang namin, nagdadasal na ako. Lord, wag naman sana. <coughs> Wag naman sana mawala. Pero wala eh. <coughs> Nak, pa yung tubig. <coughs> Nak, i-live mo muna to, Nay. Oh, i-live mo muna.